Ang istorya ngayong araw ay kwento na nakakaantig-pusong pagbabalik loob sa Diyos, isang pagtutubos. Nakadaupang palad muli ni Padre Pio ang isang tao na ininsulto siya noong siya ay bata pa. Inilantad niya noon ang lihim ng naturang tao na ikinagulat nito at mula noon ay di na sila nagkitang muli. Ngunit sa pagkikitang ito, nagpadama ba ng pagtatanim ng galit si Padre Pio sa kanya? Ano ang isinukli niya sa kanya sa pagkikitang ito na pareho nilang di inaasahan? Paano sinagip ni Padre Pio ang kapuspalad na taong ito sa mga kamay ng kampon ni Satanás? Alamin ang buong detalye at manatiling nakatutok. Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Jose Maria Alcasid, na naghahatid sa inyo ng iba't ibang episodyo sa buhay ng uh, mistiko at santong si Padre Pio dito sa aming channel na Ang Tinig ni Padre Pio. Kaya't uh, ngayong araw ay hindi na po tayo mag-aatubili. Umpisa na po natin ang ating kwento ngayong araw. Habang naglalakad at nagrorosaryo sa mabatong kalye sa Pietrelcina, isang maliit na batang babae ang tumakbo papunta sa binatang praile noon na si Padre Pio. Ano ang maitutulong ko sa iyo, bata? Tanong ni Padre Pio. Pumunta ka po sa bahay namin. Ang tatay ko ay naghihingalo at walang tutulong sa kanya, sagot ng bata. Bakit hindi nila siya matutulungan? Tanong ni Padre Pio. Pakiusap po, sumama na lang po kayo sa akin, sabi ng bata. Hinihila ang damit ng praile. Sa isang pitik ng kanyang mga daliri, ibinalot ni uh, Padre Pio ang rosaryo sa kanyang kamay at sinundan ng bata. Bagamat patuloy na bumubulong ng Aba Ginoong Maria sa buong daan. Dinala siya sa isang maliit na tahanan sa kalye. Iniyuko ni Padre Pio ang kanyang ulo sa ilalim ng pintuan at pumasok. Isang may sakit at payat na lalaki ang nakahandusay sa isang higaan sa isang madilim na sulok. Naunawaan kaagad ni Padre Pio kung bakit walang makikipagkita sa lalaki. Si Domenico Tizzani, ang dating tutor o tagaturo ni Padre Pio, ay umupo ng tuwid pawi- at uh, pawisan at nanginginig. Forgione, ikaw ba yan? Ngumiti si Padre Pio, umupo sa higaan sa tabi ng lalaki. At kung gayon, natatandaan mo pa ba ako, ano? Naaalala rin kita, siguro ikinagugulat mo ito dahil gaya ng sabi mo, mahina ang utak ko.
Isang tingin ng pagsisisi ang bumalot kay Tizzani. Patawad sa paraan ng pakikitungo ko sa iyo, Padre, sabi niya. Ikinumpas ni Padre Pio ang kamay niya at binaliwala yon. Tama ka, marami pa akong dapat matututunan. Tumango si Tizzani ng may pasasalamat pagkatapos na, sa garalgal na boses ay nagsabi, "Walang sino man ang dumadalaw sa akin dahil sa aking mga kasalanan." Hinimas ni Padre Pio ang kanyang balbas. Walang gustong tumabi sa isang disgrasyadong pare. Anumang demonyo ang darating para sa iyong kaluluwa, hindi nila gugustuhin ang bahaging ito. Kung inyong matatandaan sa isang episodyong itinampok ko na, binulgar ng batang si Padre Pio, si Francesco Forgione, ang lihim ni Tizzani tungkol sa pagiging pari niya na may asawa. Magpatuloy po tayo. Napangiwi si Tizzani. Kailangan ayusin mo ang pakikitungo mo sa tabi ng kama, padre, sabi niya. Tagkibit balikat lang si Padre Pio. Gusto mo ba ang katotohanan o gusto mo ang mga kasinungalingan? Sinasabi ko kung ano ang totoo. Tinalikuran mo ang pagkasaserdote at sinira mo ang iyong mga panata para lang sa isang babae. Nasaan na siya ngayon? Yumao na siya ilang taon na ang nakaraan, mahinang sagot ni Tizzani. Tahimik na nakaupo si Padre Pio habang pinaparaan ang mga butil ng rosaryo sa kanyang mga daliri. Bueno, mayroon akong mabuting balita, sabi niya sa wakas. Wala pa ang demonyo, may oras ka pa para magsisi. Bibigyan mo ba ako ng huling seremonya? Tanong ni Tizzani. Ikinalulungkot mo ba ang iyong mga kasalanan, Domenico Tizzani? Nais mo bang makipagsundo sa Diyos at sa kanyang simbahan? Ng buong puso ko, sabi ni Tizzani. Isang siga ng pagnanasa ang nagningas sa kanyang mga mata. Noong bata pa ako, hinamak ko ang aking pagkapari. Tila isang hadlang upang ilayo ako sa tagumpay na gusto ko sa mundo. Salapi, pagpapahalaga sa sarili, babae. Ngunit ngayong nandito na ako sa sukdulan ng kamatayan, lahat ng mga bagay na hinahabol ko ay tila abo. At ramdam ko ang kadiliman na bumabalot sa akin. Nararamdaman ko ang bibig doon sa ibaba na naghihintay na lamunin ako. Padre, ayokong mamatay sa ganitong paraan. Gusto kong maging payapa. Gusto ko si Kristo.
At gusto ka ni Kristo, sabi naman ni Padre Pio, ng buong katiyakan. Pagkatapos ay bumaling sa anak ni Tizzani. Bata, pakiusap, bigyan mo kami ng iyong ama ng ilang sandali habang pinapakinggan ko ang kanyang kumpisal. Tumango ang batang babae at lumabas sa maliit na bahay. Maya-maya lumitaw si Padre Pio sa kalye, makalipas na ilang minuto, at sinabi sa bata, puntahan mo na ang iyong papa. Ngumiti siya at tumakbo papasok, muntik pang matumba si Padre Pio nang masagi siya nito habang papasok sa pinto. Si Tizzani ay gumawa ng ganap na kumpisal, nabigyan ng uh, sakramento ng pagpapahid ng langis o extreme unction at tumanggap ng viaticum, ang kanyang huling banal na komunyon bago tumawid sa paghuhukom. Makabagbag damdamin ang eksena, umiyak si Tizzani at napaluha rin si Padre Pio sa ganda ng pagkakasundo na dulot ng taimtim na pagsisisi. Isang nawawalang tupa ang bumalik sa kawan, sabi ni Padre Pio, at inilabas muli ang kanyang rosaryo upang magpasalamat sa Diyos. Ngunit ang kanyang kagalakan ay nahadlangan nang makita ang tatlong maitim na figura na nakasandal sa isang pader sa tapat ng bahay ni Tizzani. Ang kanilang mga damit ay sira-sira at mabaho tulad ng asupre. Ang kanilang mata ay malisyoso. Isang anino ang sumakop sa kalsada kung saan sila nakatayo. Nang maramdaman ang masamang presensya, hinigpitan ni Padre Pio ang kanyang rosaryo at nagkrus sa sarili. Ano ang inyong pakay? Tanong niya sa kanila. Nandito kami para kay Tizzani, sabay-sabay na sabi ng mga figura. Sa amin siya. Napangisi si Padre Pio. Hindi na, ayaw niya. Karirinig ko lang ng kanyang kumpisal at binigyan ko siya ng banal na komunyon. Babalik kayo sa inyong amo na walang dala ngayon. Isang sabay-sabay na pagsirit ang lumabas mula sa tatlong figura. Tila ba iisa lang ang kanilang mga dila. Magkikita tayo muli, Pio, sigaw nila sa kanya. Ang araw ay dahan-dahang lumitaw mula sa likod ng isang ulap, nagbuhos ng liwanag sa kalye at itinutulak ang mga figura palayo sa mga anino. Humayo si Padre Pio na nangakong dodoblehin ang kanyang mga panalangin para kay Tizzani habang papalapit siya sa kanyang huling oras.
At yan po ang istorya natin ngayong araw kung saan namalas natin ang bisa ng sakramento ng kumpisal at pagpapahid ng langis o extreme unction na napapaloob sa huling seremonya o last rites. Mga regalo ng simbahang Katoliko para sa atin upang makamit natin ang langit. Pahalagahan natin sila sapagkat sila ay ang mga batis ng biyaya at grasya. Naway mabigyan din tayo sa ating mga huling oras tulad ni Tizzani. Nakita rin natin kung paano pinamalas ni Padre Pio ang pagkakawang gawa bilang pari upang mailigtas ang isang kaluluwang nanganganib na mahulog sa kamay ni Satanas. At bago ko po kayo lisanin, huwag pong kalimutan mag-like, mag-komento at i-share din po ninyo ang video ito. Mag-subscribe na rin po kayo, sa, lalo na po kayong mga bagong tagapanood. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga susunod na mga episodyo sa hinaharap. At kung nais niyo po kaming suportahan, uh, mangyaring lumahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga donante na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At uh, para sa mga detalye, mangyaring uh, bisitahin ang aming website sa ang tinig ni padre pio dot com. ang tinig ni padre pio dot com. Sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan at lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwan ng abuloy. At uh, ang mga misa pong ito ay pinagdiriwang sa bansang Pransya at ito po ay para sa inyo at sa inyong mga intensyon. Hindi po ito para sa mga namatay. Pero maaari po ninyo silang isama sa inyong mga intensyon. At uh, sa inyong paglahok, mabibigyan po namin kayo ng uh, regalo ng uh, binasbasang larawan ni Padre Pio at medalya niya na ayon din po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Kaya uh, mangyaring bisitahin ang aming website sa ang tinig ni padre pio dot com. Pindutin lang ang buton sa taas at doon po ay uh, ihahatid kayo sa aming website at doon po ninyo mababasa at mapapanood ang mga detalye. Kaya hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood sa aming channel. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.